Ayan, good morning. So ayan. Saan tayo kumain ngayon? <laughs> Dito kami sa may kuwan, tabi ng kalsada. So buhay vlogger, buhay agent. So ganito, ganito. Yan. <laughs> Kain kami ng
Ito may Carmen ron, Carmen.
yan, kain na tayo ng itlog at saka talong. Sa si Madayo.
Lechon manok.
Yan.
Lechon manok.
So dito lang yan sa may tulip yan. Ito yung patungo ng D G T. Ito yung mga gandang bahay oh. So yun, papunta tayo na mag-vlog. Then si Mami Dayo papunta ng Carmen para mag-agent. Kaya yun, naabutan ng gutom dito sa may kuan, Matina banda.
Gulat si Sir dito ron.
So kumain muna before tayo proceed sa pagbablog at sa pagkapag-agent. <laughs> Yan. Kain muna kayo sa kalsada. Yan, kain. Kain, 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 kain. <laughs> Yan.
Pina, ito na. Ito na yung baby, masakay na may bus.
Yan ka tayo. Tapos na tayo nagkain.
It's rainy taco.
Then,
I'm on the
Paa ko kamigas!
proceed na tayo sa ating pag-vlog at pag-agent.
street taco. <laughs>
<laughs> Sana naman mag-sponsor sa sakyanan. <laughs>
Kahit multi-club lang na close van. Nabusog na mi kadayo.
Mara mame.
Si Bibi Dayo nabusog.
Mara.
Naway may pansit ka na yo. Para sa panihapon.
Tanawi Jod! Tanawi Jod!
<laughs>
Muni oh!
Binigay ng ano, kapitbahay namin.
Muni, busog ko! Busog ko!
Let's go!
Let's go na, let's go.
Good morning Kadayo! Welcome sa ating channel at welcome sa ating panibagong vlog ngayon. For now, ating pupuntahan ay isa sa mga project dito sa Davao. Ito ang mga bypass road para maibsan ang mga traffic dito sa Davao. Sa ngayon, ating pupuntahan ang bypass road dito sa may gilid ng airport. Kaya tara!
Ayan kadayo, nandito tayo sa may S M Lanang na. So yun, uh, papunta tayo dito sa may bypass road ng airport. Ating i-update. So parang matagal na tayo hindi nakapunta doon mga kadayo. So tingnan natin yung uh, bypass road ng gilid sa airport. I dami na nag-vlog doon pero ito hindi pa nakapunta doon kaya ating pupuntahan. So nandito sa may S M Lanang, yun, ito yung Toyota katabi ng S M. So dito tayo mag left turn tayo dito sa may Damosa. So ito yung market basket. So yun. So dito, uh, left turn tayo. Yan, dito sa may market basket sa may Damosa. So para papunta tayo doon sa may gilid ng airport. So ating pupuntahan yung tinatrabaho doon na bypass road papunta din sa may National Highway. Ating i-update. So ito yung Mindanao Kokusai Daigaku. Yan, Daigaku College or Nikkijinkai or eskwelahan ng mga Hapon. So ito yung fruit basket. Yan, in Damosa. Ah, bas eh. <laughs> Tawag ito kanang market basket pala kanay, fruit basket na noon. <laughs> So yun, ito na yung daan natin, daan dalang daan ng Mamay, uh, Damosa to Mamay, Mamay Road. So then pa right turn tayo papunta doon sa may gilid ng airport bypass road. So ating pupuntahan para tingnan natin kasi nag-continuous na daw, para parang kaisa lang to, one vlog na ta doon. Tapos hindi natin nagbalik. Yung iba ng mga vlogger yung nakita ko na po lagi pupunta doon. Kaya ating pupuntahan. So dito tayo sa may Damosa Mamay Road na daan. Yan. So timing tayo ngayon kasi hindi matraffic. Kunti lang. <laughs> So yun. Uh, ating lalakbayin to. At uh, wala lang kat-kat. <laughs> Para makita niyo yung lugar dito. <laughs> Kitang-kita niyo yung kalsada. Ito itatagos ka tayo papunta na ang Diversion Road ng Buhangin. Kung hindi ka mag right turn sa gilid ng airport. So kung gusto ka continuous yung pag pa-street ka lang, papunta din ng Buhangin Diversion Road. So papunta din ng, pwede ka mag left turn to Ah, south ng bahin sa Davao, so right turn patungo ka na, patungo ka na ng northing bahin sa Davao. So dito nahan mag right turn tayo. So yun. Ito yung kanilang mga tricycle do tayo, parang jeep. Yan. So, dito marang traffic. Yan. Barangay Hall of Alfonso Angliongto Senior. So, dito pala kayo. Tayo. Ah, yan. Dito tayo. Oh, traffic traffic. So, counterflow gamay ta. <laughs> Counterflow gamay ta. Ah, para lumaikon pala ginawa dito nga kalsada kadayo. Kaya ganito yung may traffic dito konti. Yan. So ito yung ginagawang kalsada sa gitna kaya traffic. Yan. I-repair, gina-repair yung kalsada. At yun. Kasi marami nga nga kuan na sira-sira. Or ginalagyan yata ito ng kuan. Anong nilagay ito sa may gitna? Oo, hindi ko alam. <laughs> Huwag na lang alamin. <laughs> Kaya yan. Tatay, pupuntahan talaga yung bypass road kung na kuan na ba, na punta na ba doon sa may diversion road, na open na ba yung diversion road nga area. So dito, yan, traffic traffic. Ah, may ginawa dito sa may gilid. Ah, yun. Ano pa to? Ah, kat pala to. Cul culvert or burnal. <laughs> Nasa gitna. Kanal pala to kadayo. Yan, oh. Sa gitna ilagay yung kanal. Yan. Nasa gitna po na sasakyan. Yan. So, Mamay Road in Resort. Yan, Mamay Road in Resort. So, nandito na tayo sa may Mamay. Ito na yung airport kadayo. Alright. Yan, grabe ka traffic kadayo. So, dito na. Mag right turn na tayo. Ooh.
Ah, ayan. So dito para hindi matraffic eh. So ito yung street talaga itong kadayo. Ito yung patungo na to yung ginawang bypass road. So ito na yung airport. Yan, kita-kita niyo. So dito perfecto pang spot pag gusto nyo makita yung mga eroplano, pag gusto nyo mag sightseeing na mag uh, lipad yung mga eroplano at saka bumaba. Yan, dito yung banda sa may gilid ng airport, may kalsada at may ulan na. <laughs> So na yung mga pwede makainan na yan. So yun yun. Yan. So ito yung kahabaan na pwede nyo mag sightseeing dito. So continuous lang tayo. So dito pwede na ito magkuan, mag left turn patungo na ng Buhangin, Laverna. So dito tayo. Ito yung litsuin to. May pagkainan pala dito. Pwede ka magtambay once na may eroplano dyan na nagkuan, na lipad at saka bumaba. Lah, problema. Parang hindi papasukin. Tingnan na natin. May nakalagay dito ah. Airport pala yun. So maganda dito sa ano, lugar dito. Pwede magtingin. Dami dito mag-practice driving. Ah, dito tayo. Yun. Ah.
So, tingnan tayo mga kadayo. Oh, yung mga nilagay yung mga corn. Ah, let's go, let's go! Malapit na lang tayo mga kadayo. Ating kuan, puntahan na i-update natin. Ayun, ito na pala. Uy, may dyan. Ito yung makapasok dito ya. Yan. Dito na tayo. Ayun. So yan kadayo dito sa may tulay na. So ito yung ating puntahan. So ito yung galing dun sa may gilid ng airport. Then pati papunta dito. So ito yung patatagos na dun sa may diversion road. So ating lang pinuntahan, medyo umulan na. <laughs> So atong uh, maglakad muna tayo sandali. Para kuan, sir, hapon. <laughs> So ating pupuntahan dun sa may dulo. Ito na yung dati nag-vlog tayo pero hindi pa tayo ganito uh, porma. So ngayon may dike silang ginawa dito kadayo. Yan. So ito yung malaking dike din kasi sapa na yan area para prevent sa kuan sa kanang baha. Yan. Ito yung kanya. So yun. Laki-laki ng dike. So ito yung sa may airport gilid. So yun, ito na yung ating pinuntahan kasi lagi silang nag-vlog pala dito. Wala sir, hapon. So open lang dyan, wala pa naka-open dyan kasi may parang bakod. Ayan, nakita nyo. May pala, may pag-ginikuan pa rin trabaho pa dyan ng area. Oh. Ayan, tingnan nyo. Yan. May backhoe.
So ano kang gagawin dito? Malapad kasi yung trabaho nila. Ah, uh, aside sa kalsada nga gagawin, may paggagawin pa yata ditong iba. Kasi yun, ito, yun yung bukid dyan, kinabakbak at kung na, yan, parang ilagay dito. Ah, yung bukid dyan, ikware para ilagay ditong area. Kasi parang mababa tong area. Kaya yan. So kaya nilabakbak yung bukid at nilagay dito. So, rin pupuntahan ka dayo. Itong ah, kuan. So, once galing ka ng gilid ng airport, doon sa may Mamay, pa right side ka. So, kung gusto ka pumunta dito sa may gilid din ng airport ng bahin ha. So, kaya yan. Diyan malapit na lang dito sa may airport talaga, nasa gilid na talaga ka. Kaya kung doon ka sa may side dito banda, sa may uh, tatagos ka doon sa may yung itong ipakita ko sa inyo na lipalip side, at tatagos ka doon sa may kuan, may Laverna. So dito, yan, kitang-kita na dito yung kalsada. So ito na yung kalsada. Sa yan. Yung mga tao dito na nagdaan kasi may residente diyan. Mga diyan, mga side may mga residente. Kaya ayun. Ah, yun, mababa pala tong lugar dito kaya tinambakan. So tingnan niyo. Mm. Mm, yung ginabakbak yung bukid dyan at nilagay dito sa may kuan, sa may itong area. So lakad tayo. Ito na yung kuan. Ito na yung gilid ng highway talaga, super highway. Ito sa may buhangin. Ito lang tingnan kung saan to, anong lugar to dito nga side. May farm pa dyan, mini farm pa dito. Yan. Mm, binakbak dito doon sa may ano. Yan. So once natapos to, laki tong kaginhawaan ng mga tagun doon sa may, kung galing ka ng Damosa, eh napunta ka na dito sa may airport. So yun, maiwas traffic o mag, parang makatulong sa traffic ba. Galing ka doon kasi dalawa ng pwede madaanan dito sa may, patagos ka doon sa may Laverna o dito katatagos. So yun, ito nga side. So dito ang area. So dala, hindi pa lang na kuan tong bako dito. Yan. Kita ini. Ah.
So tatagos dito sa may yung Camp Quintin or sa baba ng Camp Quintin at dito na. Airport na yan. Banda. So tatagos dito sa may yung may T-Mark. Yan, dito nga side. So gilid ng airport. So bata to tayo sa papunta tayo dito kadayo. Side.
May panta?
Yan. Airport ng one cargo pass, cargo entrance. So diyan banda. So yun. So, dito na area. Ito yung tatagos tong bypass area. So balik tayo. Iba na namang daan. Yan. So yun. Ito ta banda. So gilid lang pala ng kuan, cargo passenger na uh, cargo entrance ng airport. Ito lang banda nga side. Kaya yun. At malapit na ito matapos yata. Ninambakan lang kasi mababa itong area. Ninambakan lang, kinuha yung mga bukid dyan at nilagay dito yung mga lupa. So yun mga kadayo. <laughs> Ating vlog ito sa may umulan na. Malapit na umuulan. Ah, mga ko lang yun. Umambo na. At ito din yung vlog natin dito sa gilid ng airport bypass road. So yun, ay kadayo, ating malapit tayo ating i uh, launch ang atong version one ng t-shirt, Dayo t-shirt. So simple lang ang design kadayo. Uh, gusto ko simple lang para may gusto ko sa mga tao kasi gusto lang ng mali, malinis na uh, simple lang yung design para sa ating t-shirt. So yun, uh, P H Travel malapit na ipalabas natin. So sana suportahan nyo. So three twenty lang. Then ang kuan nito kadayo, ang one hundred ana para sa mga iba na tong event, ah, iba na tong content, yung may gagawin tayong content sa palengke. So iba't ibang palengke na naman sa ah, dito sa Mindanao or doon sa may lahat ng palengke dito sa Davao, ah, sa may Mindanao, at saka kung marami pa tayong money, extend tayo ng ibang lugar. So palengke atay event, anatay ka ng content. <laughs> So yan kaya, kailangan salamat. Oh, don't forget ha. Ah, support sa akong t-shirt, Dayo shirt, then ng one hundred ana sa three twenty patulong sa ating content. Yan. Salamat! Ug peace out.